Hapon po.
Usapan natin yung tungkol sa mga sakit ng mga driver.
Mhm.
Ano-ano ba yung mga common na nagiging uh, reklamo ng mga driver pagdating sa kanilang kalusugan, Doc Dex?
<chuckles> Yes po, no, pa po unang-una diyan yung pananakit ng likod, no. So yung ah, mga driver natin kasi madalas, yun nga, di, dahil nga nagmamaneho sila, matagal yung kanilang ah, pagkakaupo. So usually ah, yung low back pain, no, yan yan parati yung uh, kino-complaint nila sa akin kapag ka, ah, kapag ka nagkukonsulta. So yung low back pain na yan, minsan may naiipit kasi ng mga muscles natin dyan at saka minsan may naiipit ng mga ugat, lalo na kung medyo ah, ah, on the heavier side yung ating mga driver, no po. So ah, bukod dun kasi sa pressure na nasa kanilang na nasa kanilang ah, likuran, no, yung big pressure ng kanilang timbang ah, napupunta rin po doon sa likod. So yun yung unang-una diyan.
Mm-hmm.
So kapag ka ganyan yung ah, yung kino-complain nila, so diyan papasok, minsan kinakailangan natin magpa-x-ray, minsan din ano, ah, kapag ka ganyan may low back pain, ah, hindi sinasawalang bahala na ay ano lang yan, basta dahil lang po sa pagkakaupo. Minsan din kasi nagpipigil ng pag-ihi yung mga driver natin.
Yan.
So maaari din na nagkakaroon po sila ng konting U T I, ah, at kapag ka ganon, kinakailangan bigyan po natin ng mga gamot yan.
'Yun.
Mm-hmm. Paano mo malalaman, Doc, kung uh, ikaw ay may U T I?
Yan, yan yung dalawa. Mm, yan, para ma- paano malalaman? Una, ah, maaaring doon sa pananakit ng likod, ah, yun lamang yung sintomas. Pero minsan nagkakaroon din na parang, ah, parang nababalisaw-saw o yung parang gustong umihi tapos, ah, yung, yung ihi nila parang kulang.
Hmm.
And then minsan naglalagnat din at saka masakit din yung puson na area. So kapag ka ganyan, minsan pinakamaganda talaga magpak- magpakita kayo sa mga doktor ninyo.
Mm-hmm.
Pero bukod doon, magpa-urinalysis din po o pagtitingnan din natin yung ihi kung meron pong infection dyan.
Mm-hmm.
So kung mayroong mga sintomas yung mga pasyente natin na nabanggit natin kanina, tapos merong mga pus cells or mga W B C or signs ng infection dun po sa kanilang ihi, dyan nagbibigay po tayo ng antibiotiko. Pero kung wala naman po nararamdaman yung mga pasyente natin, pero nagpa-urinalysis lang at, ah, nakita nga na merong, na merong, ah, infection doon, minsan ito yung tinatawag natin na asymptomatic bacteriuria. Ah, minsan kailangan lang dito mas maraming tubig. So leading with the tubig din po, no? Ah, minsan hindi umiinom masyado yung mga ating mga driver.
Oo.
So minsan nagiging, nagkakaroon din po ng konting dehydration sa kanila.
Kasi nga hassle, pag inom ka ng inom, ihi ka rin ng ihi.
Mm-hmm. Ihi ka rin naman
Mm,
Eh pag
ihi.
yeah.
Yon.
driver ka, saan ka iihi?
Yeah.
Di ba?
Mm-mm.
Hindi mo naman pwedeng iwan yung jeep mo sa gitna
<chuckles> Sa
Yes.
ng kalsada habang maghahanap ka ng C R.
gitna ng daan. Oo, kaya iba nga hindi umiinom, dehydrated,
Mm-mm. Ganun nga po.
Oo.
Mm-mm.
tapos yung iba naman maihi man, magtitiis na lang kung
Dehydrated.
Oo.
Mm-hmm.
kailan puwede. Naku, hirap na magkakaroon sakit sa bato, ano po?
Yes, opo. Yan po yung isang, yan po yung isang problema na kadalasan ay, ah, naipapakita dito sa amin sa aming klinika, ah, ng mga drivers natin o yung mga ating mga workers ng hindi lamang actually jeepney drivers eh, pati yung mga, ah, pati yung mga bus drivers natin.
Mm.
Oo.
Nakikita din natin na yung low back pain nila minsan may kasama talaga pong, ah, ah, problema sa pag-ihi. At saka bukod dyan, kasi nga po yung kanilang mga pagkain minsan ay hindi rin nas, hindi rin maayos.
Mas mahirap pa yun.
Ah, meron din sila talaga mga chro-, yung iba nagkakaroon din po talaga ng mga chronic degenerative diseases katulad ng hypertension at diabetes. So hindi nakakaligtas yung ating mga drivers dyan.
Oo.
At minsan ito yung nangyaya-, ang nangyayari sa kanila ay ito yung kauna-una nila magpapakonsulta, pero nung nakita po sa mga laboratorio nila, ito na nga, diabetiko na nga sila at, at nagkakaroon din ng hypertension.
May kinalaman ba dyan, Doc, yung kakulangan ng movements ng mga mga driver, no?
Mm-hmm.
Kasi siyempre kapag umaga, magmamaneho ka, nakaupo ka lang eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito lang kamay mo ang gumagalaw.
Mm-hmm.
Tapos sa uh, pagdating
Mm-hmm.
Yeah.
ng magla-lunch ka, kakain ka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pagdating ng hapon, pag uwian na, saka ka lang maglalakad ulit.
Mm-hmm.
Ah, y- yung ba may kinalaman yun doon sa pagkakaroon ng heart problems and hypertension?
Yes, Papo. Tama. No, may Yes. Opo, mayroon pong kinalaman yun, Papo. Kasi kung titingnan natin, no, ah, hindi naman sa pag-stereotype, no, pero kadalasan sa mga drivers natin, yung mga matatagal ng drivers, lumalaki rin yung tiyan nila. Ito yung tinatawag natin na mga sitting disease, no, yung nagkakaroon po ng metabolic syndrome.
Mm.
So ang nangyayari dito, dahil parating nakaupo, hindi na masyadong nakakapaggalaw-galaw, eh, nagiging stagnant yung ating katawan. So yung calories na nababurn natin, kulang na kulang. So tumataas ng tumataas po yung ating, ah, tumataas at tumataas yung ating timbang. At dahil dyan, no, nagkakaroon din ng problema po sa mga metaboli-, sa mga, sa metabolismo natin. Kaya nagkakaroon ng metabolic syndrome, kakasama dyan yung pong mga hypertension, yung diabetes, at even yung pagkakaroon din po ng sakit sa puso. So yan, yan yung mga isang, yan yung mga kinakailangan i-watch out for natin kapag ka po, uh, nagda-drive yung ating mga drivers.
Mm.